Vines. Kumusta naman ang naging experience ninyo sa Bench Body of Work show? Curious din kami dito.
Ah, sa akin?
Kumusta? Yes.
<clears throat> Ayun, anong una, akala ko basta run, ano lang, ilalakad ka lang doon sa runway. Hindi ko na-expect na, oh, grabe. <laughs> I mean, ah, di ko ma-explain kung ano na-feel ko nun eh, nung naglalakad ako nun eh. Parang, ah, na, ewan eh, as in, alam mo yun, parang goose, goosebumps eh. Kasi, ayun, tumanda ka ng ah, mababa yung self-esteem mo, then na nakapaglakad ka sa ganong, ah, ganong fashion show. So, malaki-malaking milestone yun, hindi lang sa career, pati na rin sa personal na buhay ko. So, ah, saya. <laughs>
Yeah, sobrang saya.
Ikaw, Fyang.
Akala ko din ano eh. Akala ko eh, yung fashion show na sa lakad lang. Grabe, ang dami palang tao na manonood doon. And sobrang na-enjoy ko yun. Actually, dapat nga hindi ako ngingiti nun eh. Eh kaso, eto tumingin sa akin. So, napangiti na ako. And,
Wala eh, nadala eh. <laughs>
dear,
Pero parang ang in-enjoy mo lang eh. Parang hindi ka kinakabahan, confident na confident ka.
ate, ku- um, ako, hin- personally, hindi po ako sanay magsuot ng heels na super taas. Every time na nag-heels ako na sobrang taas, um, sakang ako maglakad. Every time talaga nagsusuot ako ng mga five, five inch pataas na heels, sakang na talaga ako maglakad. Hindi ko talaga siya kaya. And nung um, bench fashion show, naka five or six inch ata ako na heels. So nagpe-pray ako na sana hindi ako madapa, hindi ako madapa. Kasi hindi talaga ako sanay. And ang na-practice ko noon, nung bench fashion show, na rehearsal, naka-boots ako. Kasi yun talaga yung susuotin ko. Naka-boots talaga ako. Pero pinalitan siya that day. Nasabi, mag-heels ka. And ayun, buti na lang hindi ako nadapa. And hindi ako mukhang sakang maglakad.
Don't worry, parang wala naman yata nakatingin sa paa mo. Lahat kami sa waistline mo nakatingin na parang, oh my gosh! <laughs> Grabe ang waistline ni Fyang. Okay, thank you so much. And now,